Yan mga kaisan, may nakasalubong kaming ahas, kalasin patay na po. Ayan, pa-I D nga po. Ano ahas kaya ito eh? Ito eh.
Ano ko yun?
Baka nasagasaan ng motor ano.
Berde ay.
Berde. Hindi na po nakibo, kinukuhit po namin ay. Huwag ito eh. Patay na. Hindi na po nakibo ay. Hmm. Baka nadaanan ng habal ano.
Hmm.
Nadaanan po siguro ng habal ito. Malaki din po mga kainsan. Mananaid po ng magandang hapon po mga kainsan. Mananaid po uli ng kamatis. Yeah.
Tao tol.
Lasa ano na po ito? Laging las ay. Marami pa rin utol.
Yeah. Ano mahal niyo ng kamatis ba?
Ang mahal nga ay. Kaya nga sinasaid-said ko ay. Yan ang mahal mo. Akala mo po wala pa. Ayan po yung mga limahan timba pa. Pauti-uti po sa din. Pagkamahal ng kamatis. Isang kahon po ay dalawang libo. twenty kilos. Pipili ko yung maganda na nga naman. Hindi ko na ititinuro. Yung maganda na nga naman nga.
Ito eh.
Kaya timba mo rin.
Eh, diyan ka na.
Mm-hmm.
Natuyo pala utol ay ano. Nasaan yung mga tanim ko rito?
Ano?
Yung ating hululipan, patay din.
Yan.
Jackpot ay ano. Jackpot ang may kamatis ngayon na mahigit hindi mga dalawang libong puno ano. Nabuhay na buhay. Ano, ayari kaya utol yun.
Oo.
Yung dati nakaraan mo dito ano. Tol.
Ha?
Yung nakaraan mo dati dito.
Naguho pala rin. Ano? Total mo.
Ano ba?
Landslide pala rin.
Perming spray ay. Isang may guho na are. Are.
Eh.
Are tabing are.
Lahat.
Iya. Ano ba?
I
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan,
Kainsan.
Yan ang
tunay na maaasahan.
Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabutiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.
Ganda ng kalikasan,
Kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan.
Yan, naputi po namin at saka are.
Ang dami din yan, naipon.
Mm. Yan, ito mga kainsan. Tayo to eh. Bukas po uli at gawa ng alas kwatro na po. Susundo po muna ng bata po.
Ilang araw susundo, ano, dami upon tatay, oh.
Oo. Ang bilis din.
Hapon na naman.
Hapon na naman ay, ang bilis biro ng oras. Ah, ah. Mga kaisan, diretso na rin po natin na pauwi.
Utol, wala doon.
Ari po, ikabang mangustan din po ito. Hmm, ito. Doon na po namin iniipon ay sa bayan.
Mangustin mang
Yan. Puro mangustin po yan. Kakao naman po tayo ng bata.
Tulo.
Hindi ako na, ako'y busog na.
Parting ano, Bisaya.
sarap.
Dalo ito eh.
Kuha ko yan.
Kuha, di pa timbang.
Isa lang.
Ay, hello yan. Itong kukuhanin mo.
Yung ganito.
Yan.
Yung itim. Dalo ito, lagi mo.
Yeah. Yung kamatis natin ito eh.
Hoy, laki. Ang laki na po ni Lucky one at Lucky two, Lucky three. Aso na po. Ayan, malalaki na po. Oh. Oh, dali. Kinukumusta kayo? Kumusta na daw yung mga aso? Malalaki na po. Ayan. Aso na po talaga. Lucky. Dali kayo, dali, dali. Dali. Dali na. Dali. Ayan, dali. Oh, yan, yung dalawa. Yan, si Punggot. Si Punggot po dati, suplado. Pero ngayon po, mabait-bait na. Ay, may langgam pala dyan eh. Dali, dito ko. Oh, yun na. Yan. Ito po, dati pong suplado. Ngayon ay medyo hindi na. Panda. Dali, laki, laki, laki. Mm, mm, mm. Dali, dali. Dali, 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 dali. Ayan, napakan mo. Yan.
Ganda ng, ang ganda ng camera mo.
Eh, pangit niya, kasama po natin si Utoy. Kami po'y uh, nagmumuni-muni din ni Utoy. Kasusundo lang natin po kay Sian.
Mm.
Kami po'y bumalik ulit din sa Linang. Ayan, si Pamangkin. Utoy.
Yun.
Yan. May mga natikbo na po. <laughs> Siguro po ba'y sumakat? Galing doon sa ibaba.
May isda na po dyan.
May tikling Utoy oh. Kita mo ba?
Saan?
Eh, dulo. Oh, tikling nga oh.
Zoom mo. Zoom.
Tikling kaya Utoy yun.
Tikling ba yun? Siya nga ano.
Ay, ay, ay.
Tikling nga. Ah.
Laki.
Huli. Wag.
Ayun oh.
Dapat dito may boundary ng isda na may makukulay na hindi kinakain.
Hindi pa, wala bala ko nga Utoy lagyan din ba? Hindi ka mabingwit ng tao yun. Hindi ano.
Oo nga, baka ngayon na mabingwit. Lahat may boundary.
Lal, lal, hindi, lalagyan yung, lalagyan ko rin ng mga koi fish ba? Bahala na sila.
Bahala sila, ano, kung ano makuha.
Koi fish, tapos tilapia, tapos ay yung malaking hito ito, yung tawag
Ano ba tawag dun? Di ba meron po kayo nun sa ano?
African. Oh, yung African.
Na ano, buhay pa po.
Ah, kaunti na ano, nabuhay. Wari ko lalabing lima yung African ko po. Malalaki.
Hintay na lang, malapit na to.
Ano na lang po ari. Ah, Sabado po may obra na uli. Tapos ay ihahide po natin yung ano, yung sako. Tatabunan po yan ng makapal din na putik. Kumbaga siya po ay yung pampatibay. Ihahide lang, nakahide po yan. Hindi po makikitang may sako.
Dapat may tulay sa gitna.
Doon ko nga utoy, eh, tingin mo, utoy, maganda doon.
Ang alin?
Para may tulay sa gitna, para mamimingwit, ano.
Mm, okay, lagyan mo rin ng ano, yung nalutang na kubo.
Sa gitna, isa.
Hindi, kahit ilan. Depende sa'yo.
Kahit isa lang muna.
Hindi pwedeng doon na mamingwit.
Sa gitna, ano.
Mm, puro kawayan.
May nabaliktad daw sa iyo na sa motor ay, natakot daw sa iyo, bigla kang bumulwag. Neng, itim na itim ka ay. Ano musang? Ano? Musang? Hmm. Hmm, ba, takot daw sa iyo ay. Hmm, takot daw sa iyo. Huwag kang lalabas ng gabi.
Pandari mo na daw.
Musang, huwag ka daw lalabas ng gabi.
Bro. Oo, di.
Huwag ka daw lalabas ng gabi, Muning. Hmm, tatakot sa iyo. Sasama ka pa uwi.
Pero pag ganun,
Hmm. Pakita pa yung isdang malaki dito.
Ang dami ko yung malaki.
Doon sa sulok na yun. Doon, doon sa sulok na yun. Pagkalakalaki ng doon, oh.
Dito kuya, oh, di ba ang dami kanina? Malaki.
Pagkalalaki na. Gaano eh. Gauna na eh. Yun oh, madalang lumabas yung mga yan. Lalo yun nandun sa kabila utoy doon. Pagkalaki ng minsan doon. Ah, ah. Baka may apatang kilo. Pagkalaki, yun ikauna-unahan tilapia.
Hindi yun eh.
Nasa sampung piraso yung nakikita ko yan dyan, doon. Pagkalaki. Si Panda nagpapababy pa rin oh. Mag-brief ikaw, kitang-kita ang itlog ay. Hmm, Panda, ang laki-laki mo na eh. Panda, uy, namimiss daw nila ikaw ah. Yan po ay nandadaga mag-isa, tamo po ang ilong. Yan putik oh. Ano na Panda ilong mo oh.
<laughs> Lapitan naman eh. Oh, dali, lapitan naman eh. Akala mo sila isda ang tinatawag ko. Isda, akala nyo ba'y kayo? Ha, bunso? Akala mo ba'y kayo? Hindi naman kayo ay. Isda, oh. Pag nasipol yan, natalon-talon sila. Yan, oh, natalon po yan pag sinisipulan. Tapos lahat po ng isda doon, paparito lahat yan, tamo. Lapitan na po yan yan, oh. Bibilis. Yan, nandiyan na sila, oh.